Yo, ayan no, good morning sa inyong lahat mga busing. Welcome to my second vlog, no. Dito pa rin tayo sa palaisdaan na tinigilan natin. Ayan. O, di ba? Gumanda yung function ng GoPro natin, kaya <laughs> at gamitin natin. <laughs> Ayan, so good morning sa inyong lahat mga busing, no. Ah, dahil nakasaksihan na din naman natin dito yung pag-akyat ng kuan ng araw, no, sa part one natin. Ngayon, pupunta na ako doon sa resort sa unahan, okay? Subukan natin kung mapasok natin yon sana, no? Para mapakita natin ulit, no? Mapakita ko yung resort na yon sa video natin, no? Dahil matagal na po yung resort na yan dyan, tapos hindi na kami nakabalik dyan, no? Ah, mga nineteen ninety siguro kami magbabarkada, minsan kaming pamilya dyan din pumupunta, no? So ngayon, pupuntahan natin mga busing at kita-kits tayo doon, okay? Or kita-kits sa motovlog papunta doon, okay? Tapos mag-ask tayo kung pwede tayo makapag-video doon sa loob, okay? Yan. Napakaganda. Good morning sa inyong lahat at kita-kits sa motovlog. Yan. Let's G na po mga busing. <clears throat> Punta tayo doon. Subukan lang natin kung makapasok. <laughs> Sa maalala ko doon, dyan, dyan na resort na yan, no. Ah, pumunta kami ng mga barkada ko ng hapon, mga alas kwatro. Tapos, yung may mga mag-alimasag yan dyan, eh, yung mga bintol lang, yung mga bintol lang yung gamit nila, iniiwan nila yan dyan. Tapos, babalikan kinabukasan. Eh kami naman, pumunta kami mga alas tres ng hapon. Abay, may mga laman. <laughs> Pinanguha namin. <laughs> Inubos namin kuha yung mga laman ng bintol nila. Tapos, ginawang pulutan. <laughs> Ginawa namin pulutan yon. Ayop ng mga tao eh. <laughs> Sana makapasok tayo, no. Ginaw, napakalamig ng hangin din eh. Hindi pa naman ako ng jacket. <laughs> Ayan, subukan ko po na narrow naman yung ginagamit ko, no, sa video natin, instead na wide, instead na linear, narrow po, no, yung konti lang yung space na makikita, parang cellphone lang. Pero compare mo sa cellphone, hindi ito magalaw, no? Mas steady yung pan kasi mas maganda yung stabilizer nito ng GoPro compare mo sa, sa cellphone. Sana makapasok tayo doon ah. Payagan sana tayo. Kung magbayad, okay lang din naman. Bayad tayo. Grabe kaginaw din niya. Umakyat na yung araw, doon pa guminaw. Ganda ng bahay nila. Oh. Tapos ay nako. Napakasarap na pisto ng bahay ba. Ganda pa ng bahay, ganda pa ng lugar. Ay, dito nata yun eh. Saan nga yun? Ala, hindi ko na matandaan ha. <laughs> Hindi. Sandali ah. Tingnan mo ah, doon, doon tayo nata eh. Nakalimutan ko na ah. Kalain mo, sobrang tagal nang hindi ko ito napasok. Ah, ito, ito. Dito pala yun. <clears throat> Tapos dito may tangke din sila ng tubig dito eh. Hala. Ito na ata. Kung hindi tayo papayagan, hindi didiretso tayo doon sa kan. <laughs> Sa ba Coastal Road, diba? Doon tayo kina nanay magkape. Namatay na naman. Hmm, ganda ng mga ibon na. May tikling, yun oh. <laughs> Tumawid sa daan. At namatay yun. Huwag ka naman magloko ay. Ito na. <laughs> Nagloko na oh. <laughs> Dito na sana tayo papasok sa kwan eh. Yan. O, diba? Nagloko na naman. GoPro start recording. Yan. Tumigil. <laughs> Yan. Tumigil. <laughs> Ayan, huwag ka naman magloko ay. <laughs> Ay nako. Ah, tara na. Yung mga naman natin dito. Makover ng maayos.
Ang daming tikling, mga tikling dito. Ayun, oh, babait pa ng mga tikling. Yari, paano po yun dyan? Ah, wala na. Sandali. Iba ata. Wala na yung resort dito. Hmm. Andyan ata, oh. Yun yung resort dati dyan eh. Wala na pala. May resort yun dyan dati eh. Sarado na, no entry na eh. Private property na kadara karamihan dito. Eh, aray. <laughs> Nalubog yung gulong ko. Wala na yung resort pala dyan. Doon yung resort eh. Na no entry na yung kanila. Wala na. Yan. Pier po yan dyan, pier. Sa likod tayo ng pier. Yan. Dito na yung Negros oh. Ayan na yung ano, Kanlaon. Dito kami dati naliligo oh. Yan. Kumuha ng mga limasag sa <laughs> ng mga, ano ba yan, sa panggal ng mga tao. Yan. Wala na, wala na yung resort dito. Private property na eh. <clears throat> No trespassing. Kala ko. Oh, di ba? Ganda sana dito. Low tide. Si nanay na kumukuha ng sisi. Ah, wala na gali. Tara na. Alis na tayo. Lipat tayo doon sa kan. Sa ano ba yan? Lipat tayo doon sa Coastal Road. Sandali, tanong tayo. Good morning. May Duglea Resort dyan?
Ate ako so.
Ah, mo para dyan. Oh.
O sana may likod na lang tama, libot ka gamay na araw daw na.
Ah, ah, okay.
Aram lang sa araw daw na.
Amo kaya may nakita ko no trespassing kung kung nagsirado sandama ako na nineteen nineties pa kure kal <laughs> kure namong lusot de. <laughs> Buhay doon. Way pa dang way pat may Coastal Road diyan kang una katamog diretso permi mo.
Oo, tapos
Gani. Kung ko balikan tabi, kan nga dyan, hi. Abi ko nagsira may no trespassing dyan, oh. <clears throat> Yan. Meron pa daw. Sandali ah. Yan. Nagkanda, matay-matay na naman. <laughs> Ito, nagplay lang bigla, oh. Nag Yan, tara na po. Sana mawag na nang mamatay. Liko doon pa rin siguro, kaso lang sarado pa. <laughs> Ah, ito. Sarado pa nga. Oh, nakakano. Yan oh. Sarado sila. Ayan oh, no entry, no face mask. Sarado po. Oh, ayan. Kanina pa ako dito, patay andar yung GoPro eh. Tara na po, alis na lang tayo. Kainis. <laughs> Ayop na GoPro to. Ah, nagilok ko na naman eh. Yan sana yung pupuntahan natin. Kaso sarado. Ayan o, nakakandado. Matagal na kasi yan. Tapos eh, tago kasi na lugar. Tago na resort. Kaya wala na siguro masyadong pumapasok dito. Ay nako. Sayang. Ayan. Cellphone naman muna tayo mga busing ah. <laughs> O, diba? Dito na tayo. Loko-loko kasi yung GoPro eh. Kaya te, dito na po tayo nag-continue. Diretso na lang po tayo sa kapakan, sa pamilihan doon sa kuan kung may lato doon. Dadaan na lang tayo kay nanay. Kung ano pwede mabili natin doon. Kung basta may shell or lato. Lato. Lato talaga no. Yung pakay ko. Ganda dito no. May mga tanim na oh. Tinamnan na nila ng mga palm no. Sana sundin nila ito ng linis. Dahil uh, gumaganda na yung kanila eh. Maganda na yung site nila. Kaso mataas yung barandilya nila eh. Yung harang, sana binabaan nila kunti, no? Binabaan lang nila sa mga half para makita yung view habang nagja-jogging. Eh, yan oh. Kahit na tanaw, kahit na lusot yung tanaw mo, pero iba pa rin yung malawak yung kan mo eh, yung matatanaw mo eh. Compare sa ganyan na napakataas ng harang na yan.
Iba pa rin sana kung kuan eh, kung yung harang hindi masyadong mataas. Yung kuan lang, yung half lang na habang nagja-jogging makikita mo. Tignan mo, nasa taas na sila pero hanggang dibdib nila yung kuan, no? Yung harang na yan, no. Ang ganda na dito, mahaba na yung pwede nilang pagtatakbuhan eh. Yan, pagpasensyahan nyo na po muna, no? Balik tayo sa cellphone. <laughs> Cellphone ulit, cellphone. Ano yan? Mangga siguro yun. Ah, dito na yung dulo niya. Ang ganda na eh. Yan, dati may resort din yan dito. Nakaligo kami nila kuya dito eh. Buong pamilya eh. Mm. Ayun, oh, may green shell oh. Wow.
Sir Maniti, oh, pwede one fifty?
Tagpirarang green shell niya tlad. one hundred kilo. May tayo ko ba?
Pila, sir?
Isa lang, isa lang.
Pila mo na, ano, one hundred lang? Pila, sir?
Oh, isa. Uh, green shell. Hito dagat.
two sixty, sir.
Apila?
two sixty. Hindi duwa lang ya, tatlo. Pila ka mo kabilog ya.
Dua na tawon.
Duwa.
<laughs> Yes.
Oo, aloy lang siguro sa
Oh, di ba? May one hundred, may dati hindi ka makabili one hundred eh. Sarap ng tuyo.
Ito na?
Oh, di ba? Hindi na tayo pupunta doon sa suki, sa kan.
Gusto kin.
Sa unahan.
Magangan pa?
May green shell na.
Kasi makasakit.
Ay, sa iwan na kami.
Tuyo. Sa palengke na lang tayo didiretso mga busing ah. Kita-kits tayo doon sa palengke nila. <laughs> May green shell na tayo eh. Araw ng Sabado ngayon, araw ng palengke nila. <laughs> Doon pa sana plano ko bibili ng green shell sa kwan eh. Green shell or lato. Eh may green shell na. O de hindi na tayo didiretso ng malayo. Yan, no, mahangin. Iwan ko lang kung ano labas nito sa kwan dahil may kwan na may harang na yung microphone ko.
Sana'y okay lang. May kuha na to eh, kasi binalot ko ito ng foam. <laughs> Yung microphone ng eh, kuha na to eh, ng headset. Binalot ko ng foam eh. Yan, hanggang dyan lang tayo sa baba mga busing ah. Tapos sa palengke tayo magkita-kita ulit. Mag-ikot-ikot lang ako doon sa palengke nila. Kung ano makita natin doon na pwede pa mabili. Dumangas. Yeah. Dito naman mga talabayan dito, binta nila oh. Yan. Hanggang dito na lang po muna. No, kita-kits na lang tayo doon sa palengke mga busing ah. Yan. Tara na. Dito na tayo sa palengke. Terminal pala, terminal. Yan. Terminal. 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 Oh. Saging oh, sabaw oh. Karon lang, mamaya lang. Balik tayo din eh. Ting oh. Huwag mo naman itapon binili mo. Sayang yun. Oh, dami ah. Gabi oh. Sarap ng gabi. Yan, park muna tayo din eh. Tapos pupuntang palengke. Yan. <laughs> Tingin tayo doon sa loob ko ano mabili natin. Ah, iwan ko lang yan dito. Yung sombrero ko, ipasok mo din. Bigay pa to na si shellfish eh. Yan. Yan, tara na. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Tingin lang tayo. Doon kasi kanina, may mga isda din. Pero hindi ko type yung isda nila eh. <laughs> Kaya dito tayo. Ano, pagpasensya nyo na po no, yung kuha natin, no? Medyo magalaw siguro ngayon. Pababa pa naman. Tuloy. Yeah. <laughs> Ano kayang mga kanila din eh? Ganda ng ano, kalamansi.
Hipon na maliliit. Hindi, tingin muna ako doon sa unahan, baka may, may native chicken. Magkano kaya? Kung meron man. Yan. Oh, preskang preska mga isda ah. Oh. Hipon. Wala na talagang chicken ah. Wala nang manok na native eh. Walang native na manok. Grabe bangus. Walang native na manok. Dito yan dati. Dito yan oh. Yan, wala. Bako namin kalimango ba? Wala yung native na manok. <clears throat> Lapis. Maya. Maya, maya. Ay, nami ah. Wala ko nami kaluyo. Gagmay nami. Ni gagmay oh. Kay sino dyan oh? Tagpirada ya? Ah? Ang kilo? two sixty ang kilo. Ito nga lang ako na. one thirty. Nami gagmay blaw. Ako lang makaon. Paksiwan ko lang. thirty. one thirty. Ah, paksiwan ko lara. Kita gani iba to oh. Kay sinora da iba. <laughs> O, di ba? May paksiwan na ako. Yung sa kanila na lang. Uh, may baboy pa naman doon sa bahay. <clears throat> May green shield din naman. Okay na yun. May green shield din naman doon eh. May paksiwan ako, may green shield na. Okay na yun. May pangulam na kami. Tapos tayo. <clears throat> Yan. Babalik tayo doon sa may saging. Bibili ako. Ay hindi. Doon na lang pala sa kana. Mahal din naman yan dito yung mga saging na yan. Labas na lang tayo din eh. Yan. Paksiwan ko lang, na-miss ko magpaksiw eh.
Na-miss ko kasi yung paksiw. Tapos may green shell naman sila doon. Ay, di yun na, ulam na. Di ba? Yan, kita-kits na lang tayo doon sa may plaza mga busing ah. <laughs> Diretso na lang tayo dito. <laughs> Dito na lang din naman tayo. <laughs> Tingin tayo dito kung magkano yung saba. <laughs> Ang saging na saba. Sa babaw. Ang masarap. <laughs> Oh, may chiko.
Sobra ko sa
Chiko. Grabe, ang daming chiko ah. Chiko, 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 chiko. Ayan oh, may mga saba. May mga mani oh. Ang ganda ng mga mani.
Babalik kami sa dihalwas ko. Ba ko pa to song order ko nga ay.
Tagpira diyang saba nyo, nay.
Basta lang kita mabakal ka mga kapayas.
Ang kilo.
Pili ara ko.
trenta lang. Hindi, mas mura pa din eh.
Diretso na.
Hindi siguro. May karang eh, hilaw pa.
Salamat. At tagaan ka naga one hundred na. Salamat.
<laughs>
thirty-four.
Pera? thirty-four? <laughs> Oh.
Pila na.
twenty-five.
Di duga nga binho. Do ka kan sini ako kuliah pisaw.
thirty-five.
trenta na lang ah.
Papa mo.
<laughs> thirty-four to ako na, thirty-five oh.
Hmm.
Oh, dyan, dyan, lima. Para balik ako sa twenty. Oh, thank you. Oh, di ba? <laughs> May kuha na tayo. Ano kaya, Ari? Ano daya, oh? Tamis. Hilaw pa, no? <laughs> Tamis. Ubing puti. Ubing puti yun, ubing puti. Oh, sili. Marami pa akong sili sa bahay. Oh, chico. Tara na. Okay na, may saba na ako, may saba na ako, may saba. Yan, may paksiwa na ako, may saba na ako. Sana may iba, sana do, balim, ano ba tawag doon sa inyo? <clears throat> Anong iba? <laughs> Kamyas. Doon kanina sa loob, pero may ay may-ari siguro nun. Yan, o diba? Mura pala dito yung saging eh. Buti nag-desisyon ako bumili dito. Ngayon uwi na tayo. Hmm. Nang makaluto na ako, di ba? Ayan, kita-kits na lang tayo mga busing ah. Ayan, hanggang dyan na lang sa plaza mga busing ah. <clears throat> Sa plaza ng bayan nila. Tapos ika-ikan ko na po. Tatapusin ko na po. <laughs> Short. <laughs> Short na naman. Wala tayong magawa eh. <clears throat> Nagloko yung GoPro eh. Pero okay lang. Sa, sa kuan ay dugtong-dugtong na lang natin mamaya yung mga kuan natin. Yung mga footage natin. Para maba-haba. Dalawang video nang nagawa. Kuan na lang. Pag uwi na lang mamaya, okay? Daan tayo doon kung saan pa ba makadaan na kan <laughs> na makabiga. <laughs> Yan, dito na tayo sa plaza nila at maraming salamat. Hanggang sa muli, mga busing, mga kababayan ko. Yan. Yan, sandali lang po ah. <laughs> Yan, so hanggang dito na lang po mga busing, no? At maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? Yan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Love you all. Bye-bye. <laughs> Hi. Sandali po ah. May nakita ko mga busing. Balik muna tayo din yung. Doon lang sa unahan. <laughs> Yun oh. Kamyas. Kanino kaya to? Yan oh. <laughs> Daming kamyas oh. <laughs> Mas pwede pangayo kay iba niya oh. <laughs> Ano, sarap ng iba oh. Eh, lagay natin sa kan sa to.
Hmm. Yan, okay na yan. Ilagay natin sa kuan mamaya. <laughs> Nami sa paksiw jo. Mm. Oo, di ba? <laughs> Yan. Grabe, daming bunga eh, oh. Oh. Ngayo to dia. <laughs> Lang tao eh. Oh, okay na to. Sarap to sa paksiw. <laughs> Uy, hala, nalaglag pa. Okay na yan. <laughs> Tapos, yung kaan natin, yung bibilhan ko muna ng kamatis at saka kan luya, yung green shell. <laughs> Yan ay dugtong, oh, bawo may <laughs> ah, doon na lang, ah, marami doon mamaya yung dahon ng kan. <laughs> May nakita pa. Oh, sabi sa inyo eh, may makakita ko ng kamyas eh. <laughs> Yan, so idugtong ko na lang po ito sa kan mga busing nga doon sa pagbili natin ng green shell. <laughs> At saka isda, okay? Maraming salamat. Kita kits sa susunod na mga video. <laughs>